Gusto mo bang makapanood ng Viva Max ng libre? Pwes, para sa iyo ang video na ito. Tapusin mo ang video. At kung napatunayan kong legit ang video na ito, pwede bang pasubscribe at like na rin ng ating video. Yeah, so una nga guys, ay muna tayo sa ating mga browser. Kahit anong browser yan guys, basta pwedeng makapag-search. Yan, hintayin lang natin mag-set up ang ating Opera Mini. Opera Mini ang ginamit ko dahil ito ay safe. At makakapag-search ka kahit wala kang Google account. Ayan. At after nga natin ma-set up ang ating uh, Opera Mini, ay mag-search ka tayo ngayon. So, search nyo lang ang M four U H D. At lalabas na ang site. Ayan, click nyo lang yung una-una, yung M four U H D. Hintayin nyo lang guys. Pasensya na at medyo mabagal ang ating internet. Ayan, after nyo ma-search, ay mag-search nga kayo search back ng kahit ano lang. Kahit ang search ko lang dyan ay letter T lang, para lang mapag-search. Yeah, at after that, ay ibaba nyo lang guys at may pagpipiliin kayong menu dyan. Ayan, at piliin nyo lang yung eighteen plus na button. Yan. And after that, ay lalabas na yung mga movie na pang eighteen plus. Ang exciting part at pwede na kayo makapili ng movie dyan. Kasama dyan ang mga movie na nasa Viva Max. So, example dyan ay ang ating uh, Empire of Desire, yung Kasalo. Yan. Tignan niyo naman guys, napakaraming eighteen plus na movie. At ang pinili natin dyan ay yung Hiram na Sandali. Yan. At kung mapapansin niyo nag-load yung video, wala yung cut guys. Patunay lang na ito ay legit. Ayan. So, pinili ko nga pala dyan guys. So, yun may mga pop-up na ads. Pero natural na yan kasi dahil libre yung site nating ginagamit. So, kung napapansin nyo guys, pinili ko yung, yung hashtag H kasi mas less yung pagkain niya ng internet dyan. Hindi katulad yan sa hashtag N and M na medyo mataas yung paghatak uh, niya ng internet. So, piliin natin yung hashtag H para mabilis din mag-load yung ating video. As you can see guys, ay nakapag-play na ako at marami talaga yung pop-up na ads. Pero, i-back nilang lagi at huwag nyo lang hintayin na uh,